Heyo, heyo katigangs. Pumunta kami dito sa post office kasi Sabado ngayon dito. Mag-close ng medyo maaga. <coughs> Kasi yung mailbox namin doon ay sinira. At uh, kaya hindi nila linalagay yung mga mail namin doon. Nalaman ko na lang sa kapitbahay namin na hindi na binibigay, kaya dito na namin kinukuha. Mga tatlong linggo na kaming pumupunta rito. Tinatanong ko kung kailan nila uh, aayusin yung mailbox namin doon. Ay sabi nila dito sa ano, hindi nila alam. Iba, iba siguro yung mga ano, mga nag-aayos. Kaya ngayon, uh, kukunin ko yung aking, yung aming mail dito. Once a week or twice a week ako pumupunta rito. Malapit lang naman. Kasi ano ito eh, uh, one mile lang ito. Malapit lang. Ito yung ano, yung ano ng ng yung may, may train pa diyan na ano, malapit na release ng train. Ito malaki pa yung space ng ano mail, uh, ano dito, post office dito. Okay, okay, papasok na ako sa loob para kukunin yung aming mail. Kung minsan pinapasulat lang yung address, kung minsan naman titignan yung I D bago ibigay. Ito yung ano, post office. Ito automatic na ano. Okay, okay mga katigang, bye bye.